Kaugnay pa rin po ng mga maiinit na usapin kaugnay po sa flood control project anomalies. Samantala si Albay Provincial Public Safety at Emergency Management Office Head, kasama ho natin si uh, Sir Roderick Mendoza. Sir, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Radyo Man Lourdes po ito.
Good afternoon po. Good afternoon sa lahat ng nag-aantabay sa buong Pilipinas.
O, sir, kumusta ho kayo as of this moment dyan po sa Albay?
Ito po, uh, stay put na tayo at uh, ongoing yung ating mga, halos patapos na yung evacuation ng ating mga uh, nasa danger zone na mga population. So inantay na lang natin yung uh, figures from our Municipal Disaster Risk Reduction uh, officers para makita natin yung totality ng kwan picture ng uh, number who have evacuated all throughout uh, Albay.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, sa madaling salita, wala pa ho kayong uh, numero kung ilan po sa inyong mga kababayan yung na-evacuate sa mga oras na ito.
Uh, actually po, may ang threatened population natin kasi by ano yan, by flood and then uh, lahar is something like one hundred sixty-three thousand and uh, five hundred four families or seven hundred two thousand eight hundred sixteen persons. So ganyang kalaki itong minomobilize natin uh, ipapasok doon sa mga kanya-kanyang evacuation centers spread all over Albay po uh, ngayong araw.
Mm-mm. Mm-mm. Ito po, usually sa ganitong situation, ganito karami, nasa seven hundred two thousand individuals yung pina-i-evacuate po ninyo?
Usually ganyan po dahil multi-kwan ito, multi-hazard. Meron merong uh, dahil sa bagyo, dahil sa tubig bagyo, uh, magkakaroon ng lahar, magkakaroon ng flooding, magkakaroon ng landslide. So ganito kalaki yung mga nasa danger areas or probable na tatamaan itong kwan, epekto ng bagyo.
Okay. Uh, saan po uh, tumutuloy or tutuloy itong ganito karami po ninyo mga kababayan, Sir Roderick?
Iba-ibang evacuation centers, mostly DepEd facilities po ito. And then, uh, po, since uh, bagyo ito, short duration lang naman ito, pagdaan ng uh, bagyo, several hours, balik naman sila sa kanya-kanyang uh, uh, mga houses.
Eskwelahan. Mm-mm.
But then, uh, kung ganitong padaan pa lang, dapat nandun sila sa mga safe evacuation centers uh, facilities.
Mm-mm. Oh, Sir Roderick, anong lugar po dyan po sa Albay yung talagang tinututukan po ninyo kaugnay po dito sa pagdaan ng Bagyong Opong?
Uh, tinututukan natin halos lahat naman ng kwan eh. Halos lahat ng eighteen L G Us.
Mm-mm.
Uh, but then na uh, special mention natin yung Guinobatan, na special mention natin yung uh, Camalig, and then uh, Daraga, and then parts of Legazpi City. Uh, base doon sa inisyo ng uh, kagabi ng alas nuwebe, nag-issue ang uh, PHIVOLCS ng Lahar Advisory. Ito, ito yung mga areas na mostly naapektuhan kung in, uh, in case mag-activate yung lahars. But then other areas, merong flooding and then possible uh, landslide po, ma'am.
Oo. Okay, sir, kumusta ho yung uh, maibibigay na pantawid gutom dito po sa ating mga kababayan sakaling uh, tumagal? Ano po, itong paulan-ulan pa kasi kahit paalis na ho yan, sabi nga ng PAGASA, yung buntot nandyan pa rin. I mean, hindi ho agad-agad makakabalik naman sa bahay nila yan. Ano po ang inihanda ng local government para ho sa pagkain, pangangailangan ng inyong mga kababayan?
Opo. Uh, una-una, uh, short duration lang dahil typhoon, uh, ilang oras lang to.
Mm-mm-mm.
And then yung as to the, ano yan, uh, as to the preparations ng ating Social Welfare Office, as well as with the Department of the Social Welfare Region five, uh, nag, uh, kausap na kanina ni uh, Governor Noel Rosal ang uh, buting Director Laurio ng uh, D S W D. Handa sila magsuporta. Uh, inantay lang kaya kanina na mention ko, inantay lang namin yung actual number of evacuees dahil yun yung magsusuporta kung ilan ba talaga yung ibibigay nila na kwan na uh, food packs, and then as well as kami din dito sa part ng uh, provincial government, meron din provisions for these individuals. Kasama na po doon yung ating provincial health office na merong mga gamot at saka non-food items na pangangailangan, presyong pangangailangan foreseen ng ating mga evacuees, uh, usually dyan sa kanya-kanyang L G Us.
Mm-mm-mm. Oo. Uh, sir, sa sa initial po na impormasyon na ipinaabot ho ng uh, PAGASA sa inyo, eksakto mga anong oras po ang lapag nitong Bagyong Opong?
Opo. Uh, between six, uh, six A M, eight, uh, six to eight A M, ganyan ang uh, initial na, yung latest, as of the latest, nakita natin kaninang ano, uh, forecast nila.
Opo.
Bukas ng umaga.
Bukas, six A M.
But then, ang, ang pag-uulan po dito sa Albay, actually ngayon manaka-naka nag-uulan na, pero ang kalakasan mamayang kwan, mamayang gabi, mga ten o'clock siguro, ganyan, late uh, gabi mamaya, magsisimula na pong pag-uulan and then deteriorate up to tomorrow na to.
Oo, so gabi pa naman. Um, uh, ten P M uh, hanggang bukas mga alas nuwebe ng umaga mararanasan yung malakas na pag-ulan. Ito po iaabot kasi sa, sa, sa initial na impormasyon, no? Aabot sa signal number four?
Ah, initially kaninang maga, na-mention niyang signal number four. But then uh, lately nakita ko uh, uh, doon sa kwan, doon sa tracking namin, mukhang humina siya ng konti pagdating na dito sa malapit na.
Mm-mm.
But uh, we'll see. Uh, we'll, ang preparations ganun pa din. Uh, hindi naman doon sa lakas or ano na, nag-prepare tayo for the worst na to.
Mm-mm. Opo.
So, uh, ito yung ating kwan, uh, outlook sa ngayon dito.
Mm-mm. Okay, so uh, bagamat humina, ang pinaghahandaan niyo po, ito pa rin sinasabi na unang uh, abiso na baka tumungtong to sa signal number four.
Yes, ma'am. Oo, kahit ko pa siya, tumaas pa siya, ang preparations natin eh, to the max kung sinasabi.
Mm-mm. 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 Oo. Sir, sa mga oras na ito, sabi niyo ho ay mm, pa-ulan-ulan, nawawala. Kumusta po yung hangin?
Ah, hindi naman gaano kalakasan ng hangin.
Oh.
And then as uh, confirmed by the pronouncement ng PAGASA, ongoing kanina yung kwan, uh, live as of now siguro mayroon pa din.
Mm-mm. Opo.
Ah, hindi masyado kalakasan yung kanyang hangin. Mostly doon siya sa tubig ulan na dadalhin dito sa kwa kung sakali ibubuhos sa kalupaan ng uh, Bicol Region.
Mm-mm. Opo. Um, bukod ho dyan sa ngayon nara, may konting ulan-ulan. Sir, wala na hong pasok no sa mga kawani ng pamahalaan, mga mag, mga eskwelahan sa labing walong L G Us?
Opo, uh, sa mga schools kahapon pa wala nang pasok.
Oh.
And then yung trabaho naman is uh, as of kaninang tanghali wala nang pasok. Uh, kaninang maga nandito pa yung mga trabantes natin dahil nag-secure ng mga importanteng assets ng mga kanya-kanyang opisina.
Oo, oo. Mm.
So after nila ma-secure by noon time, nagka-uwian na po sila to prepare the, uh, their houses also.
Mm-mm. So bukas, wala po, wala na po lahat.
Yung kanilang uwian. Wala na po dahil bagyo na yan eh. Apo.
Nako, oo. Sir, kumusta ho kayo dyan ah? At uh, walang uwian yan, ingat po kayo. May mga may mga ano pa naman po, ah uh, uh, lipad na mga himpapawid like eroplano going to Albay or kansilado na rin?
Hindi ko pa na-monitor, ma'am, yung kwan, yung uh, schedule and uh, advisory ng mga eroplano.
Mm-mm, mm-mm.
But then, sa ganitong klaseng kwan, uh, situation ngayon, kaya pa naman lumipad at lumapag.
Oo. Mm-mm, mm-mm. Oo.
Uh, siguro bukas talagang wala yan, yung umaga, dahil nandito sa vicinity yung bagyo.
Mm-mm. Mm-mm.
But now, hindi pa naman mas gaano siguro affected.
Mm-mm. Nakausap pa ho namin kayo, ibig sabihin may kuryente pa ho dyan sa Albay at may signal pa ng komunikasyon.
Ah, opo, meron pa naman.
Mm-mm, mm-mm.
And uh, ano, naka ano naman, naka-prepare naman pati yung backup powers na dito.
Mm-mm. Mm, sir, ingat po kayo dyan ha. Ingat po kayo at uh, kasama niyo ho kami sa pagdarasal para ho hindi naman po ganun kalakas si Bagyong Opong. Sir, salamat po sa inyong oras. Mabuhay po kayo, sir. Thank you.
<laughs> Thank you very much po.
Tutok Bagyo.